Rin yung mga apo ko naman dito.
Magugulo po. Di sila dapat ang dadalaw sa inyo, hindi kayo yung dapat dadalaw. Mag-i-stay, kaya nga gusto namin kayo, kaya kung
Magayak pa ako anong, magayak pa ako anong dadaling ko kahit magpadala man lang ng nyug ah.
Hindi, kahit wala na kayong dala-dala, kahit wala na kayong dalang niyog, kahit wala na, kahit wala namang problema roon. Kaya lang, kinausap ko rin si Sangko, eh sabi ko, ang mahirap na rin na naging buhay nyo dyan, eh yun naman si Sangko, hindi naman naglalasing na, yung maka-shot lang, kaya lang, talagang magtitiis kayo doon. Ang mangyayari lang, kung ano yung meron sa hapagkainan, yun yung kakainin. Sabi nga, biruin nyo po, ang ganda ng sinabi ni Sangko. Ang sabi niya sa akin, sabi ko, Sangko, pauwiin ko dito, uuwi na raw dito si Ate Sherry. Eh di eka umuwi eka siya, sabi niya, wala naman siya yung nanay ni Ria, itong bahay na to, kalaki-laki, hindi naman to para sa akin. Eh di may karapatan din yung nanay niya. Kaya natuwa ako nung sinabi ko, natuwa ako nung ganun yung sagot ni Sangko. Di ba? Kaya lang, syempre, laki kayo, diyan kayo nagkaedad na sa bundok. Sana, pag nandito na kayo sa Nueva Ecija, syempre, lilibutin ko rin kayo doon at kakausapin para hindi naman masayang tong effort na gagawin ko. Hindi po masayang yung ginagawa kong kwento para sa inyo, di ba? Ayun, kung pag-isipan nyo, basta pag umuwi, yung sa akin, pag umuwi na kayo ng Nueva Ecija, hindi na kakalimutan nyo na yung Baler. Kung gusto mag-uwi anong mga apo ninyo, di doon kayo manirahan sa bukid kung kaya nilang makibagay sa dito sa Nueva Ecija. Kayo, pag-isipan nyo po, pwede pang at pagka nag-chat ako kay Ria na nakadeal na, o ipauuwiin ko po kayo, tapos si Insan Ria na magpaplano ng buhay nyo dito sa bukid. At nang siguradong hindi na, sabi nga po sa akin ni Ria, eh siguro hindi naman sila kakain ng ganong karami. Ala namang problema bayad sa kuryente, sagot naman niya. At kung magiging maayos yung paggasta, eh maaaring makapundar pa rin kayo sa tulong ni Rhea. Tapos itong mga apo ninyo at yung mga anak ni Janice, medyo payuhan nyo na kasi ang babata rin mga nagsipag-asawa, kaya siguro hindi nyo rin maiwanan. Kaya lang kung ang magiging buhay din nila magpapapalit-palit ng asawa, kawawa din yung mga magiging anak nila, di ba?
Oh. Pero
Mag-asawa ng 16 pa lang.
Kaya nga po, natuwa ako nung sinabi ni Sangko na sabi nga ni Sangko, sabi ko, uuwi na kayo. Eh, saan naman daw kayong kukuha ng pamasahe? Sabi ko, wala namang problema, sagot ko na. Tapos, ang nangyari, ang sagot niya, napakaganda ng sagot. Eh di ika pauwiin mo, basta pag umuwi sila dito, eh wag yung dati ng lakad ng lakad, kung saan nakikitulog. Kaya siya, yung ibig sabihin, total, matanda,
Kasi maalis yung takot ko pag nakakainom.
Ala na, hindi na siya umiinom ng ganon. Ano na, maedad na rin talaga. Tapos, ang ganda nung biruin niyo po, sinabi niya, ang sabi ni Sangko, siya yung nanay ni Ria, may karapatan siya dito sa bahay. Nako, kung makikita niyo po yung bahay, eh, kadusing-dusing na, wala man lang magligpit. Kaya kung uuwi man po kayo doon, talagang hindi tulad diyan na nakatira kayo sa kubo. Doon, yun, pader yung bahay. Eh tapos, naka-aircon pa.
Nga ron.
Po pwedeng
Kailan mo ko papadalan?
Eh basta iset nyo, siguraduhin nyo lang kung gusto nyo bukas, kung talagang bibiyahe kayo. Oh. Dalawa lang naman po kayo. Magkano ba yung sasapat magkano po ba yung sasapat na pamasahe?
Sa Biyernes na lang nga ron. O, sa Biyernes na lang.
Anong araw po ba ngayon?
Ah, Miyerkules.
O sige. Basta po siguraduhin nyo lang na pag po pwede kayong bumalik diyan pagka naging okay na ang lahat. Pag okay na, wala nang, at kung si Ria man po eh okay na. Kasi naaksidente rin si Ria kaya nalulungkot. Hindi lang nagkukwento si Ria pero naaksidente siya sa Japan. Nahulog siya sa hagdanan. Kaya sabihin niyo rin po dyan sa mga bata, wag silang tawag ng tawag kay Ria kasi na ano po 'yun, mabait si Ria kaya lang eh talagang walang kakayanan, walang, kasi may mga anak din siya doon. May kaya niyang tumulong pero limited lang yung pagtulong niya. O gano'n na lang pag
Minsan na rin ako nagbigay ron, nagpa-check up ako. Nagsabi rin ako nung pinadaan ko kay Ating Dina, eh, binigyan niya man ako ng papacheck up ko dahil nahihilo ako noon.
Kaya nga para
Binigyan naman niya ako
Kaya nga ganito, kung sakasakali po na mag-i-stay kayo sa Pinanggaan, kami ni Insan Ria mag-uusap o kahit ako sumama sa inyo magpa-check up pagka dito na talaga kayo.
O, di ba?
Oo.
Para sa munting pagbablog ko.
Pinasa naman sa'yo ng apo ko yung GCash.
Hindi, hindi.
Nakita mo?
Ay, mamaya titingnan ko yung GCash number. Basta po, kwentahin nyo po kung magkano yung pamasahe. Titingnan ko kung aabot yung aking konting budget. Konti, kasi galing din po ako sa Pinanggaan.
Oo.
Nag-share ako ng blessing dun sa nagdadialysis. Tapos nag-share ako, pinagpagamot ko yung binablog kong taga Pinanggaan din. Tapos ayun, bumili ko ng maraming bigas para sa lahat ng madadaanan, eh mai-share yun. Kaya wala rin po akong budget na kung sasabihin nyo eh 5,000, wala po ako noon.
Oo.
Pero yung pamasahe naman, pero
Ah, malaki naman yun, malaki masyado yun, malaki.
basta pagka
Pagdating dito, pagdating sa bukid, di bahala na ako maghanap buhay, makilaba, kung ano dyan.
hindi oh yun, hindi, tsaka pag nasa bukid na po kayo, doon na natin i-call si Insan Ria na kung ano yung maitutulong sa inyo. Kasi matutuwa yun.
Oo.
Ibigay nyo po yung saya na ang gusto ni Ria, kahit na magkaibigan na lang kayo yung buo. Malay nyo, pag nagamay nyo na yung buhay sa bukid, pag inutusan kayo na, o nay, pauwiin nyo na dyan yung si Janice, o maaari magsama sa, maluwang pa naman yung ano doon, yung bahay.
Sakit.
Kahit duktungan pa ng kwarto yun, po pwede pa.
Oo.
Kahit ipagawa ni Ria yun, at kung makaluwag-luwag si Ria, maano pa yun.
Oo. Ba't wala na ba si Side doon?
Andun pa rin, eh, college na yun. Pagka ano, aalis na rin yun dahil second year college na yata. Binata na po yun. Pag ano, aano na rin yun, magtatrabaho na rin yun. Dahil matalino si Saido eh.
Oo. O sige, pag tingnan mo yung GCash dyan, pagka nakita mo, edi maghihintay na lang kami.
Hindi, kayo po magbigay ng araw kung kailan para ma-set ko din at kung sakasakaling may pagkakataon ako, makasibat ako doon din sa Pinanggaan para kahit paano, di ba?
Biyernes.
O sige, at ganoon na lang po at aanuhin ko na lang, ipo-forward ko. Basta tatawag ako sa inyo pag ipo-forward ko na. Okay?
Sige.
Ah, sige pa.
Salamat.
Ah, sige pa.
Salamat po, Tito.
Ah, sige, magpakabait ka. Magpakabait ka, wag kang gagaya sa mama mong matigas ang ulo, ha?
Opo.
Ah, sige.
Hindi naman po ako galit.
Ah, sige, sige, sige. Babay na, babay na.
Bye-bye na po.
Magkita tayo sa bukid. Ayan, mga mami, <laughs> nakadapa na lang si Kuya Au. Eh, ayan, may call pa rin. <laughs>
Rin yung mga apo ko naman dito.
Magugulo po. Di sila dapat ang dadalaw sa inyo, hindi kayo yung dapat dadalaw. Mag-i-stay, kaya nga gusto namin kayo, kaya kung
Sige. Magagayak pa ako anong magagayak pa ako anong dadaling ko kahit magpadala man lang ng nyug ah.
Hindi, kahit wala na kayong dala-dala, kahit wala na kayong dalang niyog, kahit wala na, kahit wala namang problema roon. Kaya lang, kinausap ko rin si Sangko, eh sabi ko, ang mahirap na rin na naging buhay nyo dyan, eh yun naman si Sangko, hindi naman naglalasing na, yung maka-shot lang, kaya lang, talagang magtitiis kayo doon. Ang mangyayari lang, kung ano yung meron sa hapagkainan, yun yung kakainin. Sabi nga, biruin nyo po, ang ganda ng sinabi ni Sangko. Ang sabi niya sa akin, sabi ko, Sangko, pauwiin ko dito, uuwi na raw dito si Ate Sherry. Eh di eka, umuwi eka siya, sabi niya, wala naman, siya yung nanay ni Ria, itong bahay na to, kalaki-laki, hindi naman to para sa akin. Eh di may karapatan din yung nanay niya. Kaya natuwa ako nung sinabi ko, natuwa ako nung ganun yung sagot ni Sangko. Di ba? Kaya lang, siyempre, laki kayo, diyan kayo nagkaedad na sa bundok. Sana, pag nandito na kayo sa Nueva Ecija, siyempre, lilibutin ko rin kayo doon at kakausapin para hindi naman masayang tong effort na gagawin ko. Hindi po masayang yung ginagawa kong kwento para sa inyo, di ba? Ayun, kung pag-isipan nyo, basta pag umuwi, yung sa akin, pag umuwi na kayo ng Nueva Ecija, hindi na, kakalimutan nyo na yung Baler. Kung gusto mag-uwi anong mga apo ninyo, di doon kayo manirahan sa bukid kung kaya nilang makibagay sa dito sa Nueva Ecija.
Oo.
Kayo, pag-isipan nyo po, pwede pang at pagka nag-chat ako kay Ria na nakadeal na, o ipauuwiin ko po kayo, tapos si Insan Ria na magpaplano ng buhay nyo dito sa bukid. At nang eh siguradong hindi na, sabi nga po sa akin ni Ria, eh siguro hindi naman sila kakain ng ganong karami. Ala namang problema bayad sa kuryente, sagot naman niya. At kung magiging maayos yung paggasta, eh maaaring makapundar pa rin kayo sa tulong ni Rhea. Tapos itong mga apo ninyo at yung mga anak ni Janice, medyo payuhan nyo na kasi ang babata rin mga nagsipag-asawa, kaya siguro hindi nyo rin maiwanan. Kaya lang kung ang magiging buhay din nila magpapapalit-palit ng asawa, kawawa din yung mga magiging anak nila, di ba?
Oh. Pero
Mag-asawa ng 16 pa lang.
Kaya nga po, natuwa ako nung sinabi ni Sangko na sabi nga ni Sangko, sabi ko, uuwi na kayo. Eh, saan naman daw kayong kukuha ng pamasahe? Sabi ko, wala namang problema, sagot ko na. Tapos, ang nangyari, ang sagot niya, napakaganda ng sagot. Eh di ika pauwiin mo, basta pag umuwi sila dito, eh wag yung dati ng lakad ng lakad, kung saan nakikitulog. Kaya siya, yung ibig sabihin, total, matanda,
Kasi maalis yung takot ko pag nakakainom.
Ala na, hindi na siya umiinom ng ganon. Ano na, maedad na rin talaga. Tapos, ang ganda nung biruin niyo po, sinabi niya, ang sabi ni Sangko, siya yung nanay ni Ria, may karapatan siya dito sa bahay. Nako, kung makikita niyo po yung bahay, eh, kadusing-dusing na, wala man lang magligpit. Kaya kung uuwi man po kayo doon, talagang hindi tulad diyan na nakatira kayo sa kubo. Doon, yun, pader yung bahay. Eh tapos, naka-aircon pa.
Nga ron.
Po pwedeng
Kailan mo ako papadalan?
Eh basta iset nyo, siguraduhin nyo lang kung gusto nyo bukas, kung talagang bibiyahe kayo. Oh. Dalawa lang naman po kayo. Magkano ba yung sasapat magkano po ba yung sasapat na pamasahe?
Sa Biyernes na lang nga ron. Mo sa Biyernes na lang.
Anong araw po ba ngayon?
Ah, Miyerkules.
O sige. Basta po siguraduhin nyo lang na pag po pwede kayong bumalik diyan pagka naging okay na ang lahat. Pag okay na, wala nang, at kung si Ria man po eh okay na. Kasi naaksidente rin si Ria kaya nalulungkot. Hindi lang nagkukwento si Ria pero naaksidente siya sa Japan. Nahulog siya sa hagdanan. Kaya sabihin niyo rin po dyan sa mga bata, wag silang tawag ng tawag kay Ria kasi na ano po 'yun, mabait si Ria kaya lang eh talagang walang kakayanan, walang, kasi may mga anak din siya doon. May kaya niyang tumulong pero limited lang yung pagtulong niya. O gano'n na lang pag
Minsan na rin ako nagbigyan no, nagpa-check up ako. Nagsabi rin ako nung pinadaan ko kay Ating Dina, eh, binigyan niya man ako ng papacheck up ko dahil nahihilo ako noon.
Kaya nga para
Binigyan naman niya ako pero
Kaya nga ganito, kung sakasakali po na mag-i-stay kayo sa Pinanggaan, kami ni Insan Ria mag-uusap o kahit ako sumama sa inyo magpa-check up pagka dito na talaga kayo.
O, di ba?
Oo.
Para sa munting pagbablog ko.
Ipinasa naman sa'yo ng apo ko yung GCash.
Hindi, hindi.
Nakita mo?
Ay, mamaya titingnan ko yung GCash number. Basta po, kwentahin nyo po kung magkano yung pamasahe. Titingnan ko kung aabot yung aking konting budget. Konti, kasi galing din po ako sa Pinanggaan.
Oo.
Nag-share ako ng blessing dun sa nagdadialysis. Tapos nag-share ako, pinagpagamot ko yung binablog kong taga Pinanggaan din. Tapos ayun, bumili ko ng maraming bigas para sa lahat ng madadaanan, eh mai-share yun. Kaya wala rin po akong budget na kung sasabihin nyo eh 5,000, wala po ako noon.
Oo.
Pero yung pamasahe naman, pero
Ay, malaki naman yun, malaki masyado yun, malaki.
basta pagka
Pagdating dito, pagdating sa bukid, di bahala na ako maghanap buhay, makilaba, kung ano dyan.
hindi, oh yun, hindi, tsaka pag nasa bukid na po kayo, doon na natin i-call si Insan Ria na kung ano yung maitutulong sa inyo. Kasi matutuwa yun.
Oo.
Ibigay nyo po yung saya na ang gusto ni Ria, kahit na magkaibigan na lang kayo yung buo. Malay nyo, pag nagamay nyo na yung buhay sa bukid, pag inutusan kayo na, o nay, pauwiin nyo na dyan yung si Janice, o maaari magsama sa, maluwang pa naman yung ano doon, yung bahay.
Sakit.
Kahit duktungan pa ng kwarto yun, po pwede pa.
Oo.
Kahit ipagawa ni Ria yun, at kung makaluwag-luwag si Ria, maano pa yun.
Oo. Ba't wala na ba si Saido doon?
Andun pa rin, eh, college na yun. Pagka ano, aalis na rin yun dahil second year college na yata. Binata na po yun. Pag ano, aano na rin yun, magtatrabaho na rin yun. Dahil matalino si Saido eh.
Oo. Sige, pag tingnan mo yung GCash dyan, pagka nakita mo, edi maghihintay na lang kami.
Hindi, kayo po magbigay ng araw kung kailan para ma-set ko din at kung sakasakaling may pagkakataon ako, makasibat ako doon din sa Pinanggaan para kahit paano, di ba?
Biyernes.
O sige, at ganoon na lang po. At aanuhin ko na lang, ipo-forward ko. Basta tatawag ako sa inyo pag ipo-forward ko na. Okay?
Sige.
Ah, sige pa.
Salamat.
Ah, sige pa.
Salamat po, Tito.
Ah, sige, magpakabait ka. Magpakabait ka, wag kang gagaya sa mama mong matigas ang ulo, ha?
Opo.
Ah, sige.
Hindi naman po ako ganito.
Ah, sige, sige, sige. Babay na, babay na.
Sige po, bye-bye na po.
Magkita tayo sa bukid. Ayan, mga mami. <laughs> Nakadapa na lang si Kuya Au. Eh, ayan, may call pa rin. <laughs>
Ito na
Kaya yung kay Kwan.
Ay, malaki kasi masyado yun. Kasi dalawa maliit lang.
Kay ano, kay Ate kasi maliit lang.
Eto,
Ano kasi sila na, sigurado.
Kay ano naman, kay
mga anong oras kayong bibiyahe bukas?
Anong oras daw biyahe bukas?
Umaga po.
Siguradong nakaano na kayo ha, na talagang desidido na kayo ha.
Oo. Oo. Oo.
Ayan mga tingnan lang po kung walang signal. Tingnan ko lang 'tong cellphone ko. Kagigising ko lang eh.
Ah, napuyat ka?
Kuma magdamag akong gising.
Vlog.
Hindi ako natutulog, kala lang nung ano, may ano ako.
Ah,
Magdamag akong nagpupuyat.
ah.
Ayan, umuulan po, umuulan.
Anak ni Robo,
Ayan, mga may laman po yung ating GCash ng 2,000. Ito po, galing po ito sa isang mami, kay Mami Sweetie. Dito ko po napili po na ibigay itong 2,000 sa may pamasahe po para sa taga Baler Aurora na gusto mo pong umuwi ng NUEVA ECIJA. O, ayan. Wait lang po. Yung cellphone ko.
Pamasahe mo
Ay, papunta sa kalipit. Ako nakapapangpaganda ako.
Ay,
Tapos pamasahe mo lang papunta.
Pag hindi makalapa kaya.
Tumawad ka pa yung vlogger.
Oh, ayaw mo yun para yung pamasahe mo ng pera.
Mabait mo.
Alam mo ang vlogger, kumikita yung mga mas malaki pa.
Malpos magmatarusa mo nga.
Talagang magandang maganda ako. Ang vlogger lang talaga.
Yo. Bilawan mo anak para makunan.
092729.
Dali nga malunggo. Mga ibang church lang. Hi! Welcome to
09292 0927 29. Beds po ba? BDS. Oh.
Opo.
Opo.
Oo. Opo.
Ganito naman. Tara na din ako.
Ano yun? Kakukuha nyo lang ba yung
Kamamo? Matagal na.
Ay, matagal nga. Ano naman
Hindi, kailan lang yung paglalabas ng Kailan lang?
Ano kakalabas? Kailan? Ito lang. Nakadalang ko ang Pilipino.
Hindi ba yun ang nakalagay dito? Ano?
Saan ba yung gawin? Doon sa may ano? Ano lang.
Ayan mga idol, nagpasa po tayo para po dun sa pamasahe po nila. Oh, ayan na, pumasok na. Ayan oh.
Sige po, sige po, sige po.
Abangan ko kayo bukas ha. Tukan ko lang po yung video. Salamat po dun sa nagpa-GCash po na isa sa mga mami po natin na hindi naman din po nagpapa-shout out. Nag-share po siya ng blessing para sana sa ating sa ginagawa po nating munting pagmamahal. Ayun, napili ko po na pagbigyan po ng share po ng isa sa mga mami po nating tinatawag. Isa rin man po siyang OFW. Siya po ay nag-share po ng konting pagmamahal po sa ating GCash number. Ang napili po nating pagbigyan po noon, yung lagi ko pong ikinukwento na taga Baler Aurora, doon po naninirahan sa bundok ng Baler Aurora, na gusto na pong umuwi ng Nueva Ecija. Kaya ayun, Mami, maraming maraming salamat po. At doon po sa ginagawa po naming munting pagmamahal ng AAA, tsaka po kasama si Muse po namin si Ate Bebang, shout out, tsaka po sa aming mga mami. Ayun, ang napili ko pong pagbigyan doon po sa mami po na nag-forward sa GCash po natin. Yun nga po, sabi ko kanina, yung taga Baler Aurora, nakatira po sa kabundukan ng Baler Aurora na uuwi na sila daw po ng Nueva Ecija. At nakiusap po na sana mabigyan po natin ng pamasahe. Pero nabigyan po natin. Siguro, pag nakalabas po si Kuya Aw at nasa bukid na sila sa lugar po na kung saan din sila nakatira, pupuntahan po natin. Yan, maraming salamat po mga mami. Salamat po.